Magandang gabi sa inyong lahat, aking mga kamisteryos. Ang kwentong inyong matutunghayan sa tagpong ito ay mula pa sa banwa ng Davao de Oro. At ito ay patungkol sa isang bata na di umano ay may gabay na isang aswang. Halina't alamin na natin ang kanyang kwento. Magandang gabi po, kamisteryo. Sana po ay mabasa po ninyo ang aking kwentong ito na marahil ay mahirap paniwalaan. Pero totoong nangyari at naranasan ko mismo. At ako ang buhay na patunay at nagpapatotoo nito. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Nick at ako ay twenty-nine anyos na sa ngayon. Meron po akong gabay o yung tinatawag na tagabantay. Ako po ay taga Montevista, Davao de Oro. Hindi ko na lamang po sasabihin kung anong barangay o saang eksaktong lugar ito. Mula bata pa ako ay marami na akong naririnig patungkol sa mga kababalaghan na nangyayari dito sa aming probinsya. At noong mga panahon na ito ay iba pa ang itsura ng mga kabahayan. Ang mga dingding gawa pa sa tabla o kahoy o kawayan na pinagdikit-dikit upang maging tabing na dingding. At ang mga bubong ay halos pawid o mga retasong kawayan o kahoy pa lamang din. Naalala ko na nasa pitong taong gulang pa lamang ako ng mga panahon na ito. May isang manggagamot na araw-araw ay pumupunta sa bahay ng ate ko.
Magandang umaga ho. Sige ho, tuloy na ho kayo sa loob.
Ito kasing bahay namin at bahay ng ate ko, kamisteryo, ay halos magkatabihan lamang. Ay, Ineng! Kamusta naman ang pahinga mo? May kinuhang langis na nasa garapon nitong manggagamot at ipinatong sa mesa na malapit sa hiniga ng ate ko.
Ang mga sumusunod pa na mga pangyayari ay medyo hindi ko na maalala pa. Ang natatandaan ko na lamang ay noong papaalis na sana itong manggagamot ay sabay ko rin namang pagpasok sa kwarto ng ate ko. Para sana tignan ito nang bigla namang pagkulo ng langis na nasa garapon. Kaya naman biglang napatingin ng matandang babaeng manggagamot sa akin at lumapit ito. Bumulong pa nga ito sa akin ng, "Nonoy, may gabay kang aswang." Po? <laughs> Pero dahil nga bata pa ako nung mga panahon na iyon, ay napangiti na lamang ako sa narinig ko. Ewan ko po ba, Sir KaMisteryo, pero kahit bata pa lamang po ako noon ay hindi po talaga ako naniniwala sa mga ganong kwento. At tuluyan na ngang umalis itong matandang manggagamot noong mga oras na iyon. Isang gabi, Sir KaMisteryo, tulog na kaming lahat ng mga oras na ito. At pawang ang mga nakakita at nakasaksi lamang sa mga nangyari ng mga tagpong iyon ang siyang buhay na makapagpapatotoo sa mga nangyari. Bigla na lamang daw akong tumayo at nagbukas ng pintuan ng aming kwarto. Buti na lamang at napansin ako ng aking ama na marahil ay naalimpungatan at nagising dahil sa akin. At nagsimulang magmasid sa kung ano ang pinaggagagawa ko ng mga oras na iyon. At habang nakatayo umano ako malapit sa pintuan ay kitang-kita umano ng aking ama ang isang lalaking pula ang mga mata, buhaghag ang mga buhok, at mukhang matatalas umano ang mga kuko nito. Nasa bandang kaliwa ko daw ito na nakaharap rin sa pintuan, na para bang pinoprotektahan daw namin ang bahay sa ibang nilalang na gustong pumasok sa bahay namin. At yung itsura umano nitong gabay kong aswang di umano ay para bang handang-handa daw ito na kung sakaling may papasok na ibang nilalang ay handang-handa nitong kalabanin. Pero wala naman umanong nangyaring hindi maganda noong mga oras na iyon. At pagkalipas nga raw ng halos isang oras ay bumalik na raw ako sa aking higaan at kasabay nito ay naglaho rin umano ang aking gabay.
Noong mga oras na yun, Sir KaMisteryo, ay hindi pa alam nila Papa na yung kasama ko na yun ay gabay ko. Bali, nalaman nila ito kinabukasan na lang. At eto po yung nangyari. Pagkatapos nga daw po ng mga tagpong iyon, Sir KaMisteryo, ay dali-dali naman na isinara ng aking ama ang pintuan. Napaisip din daw siya na kung ano ba yung mga nangyaring iyon. Kaya eto na nga, kinabukasan ay nagtanong ang aking ama sa manggagamot patungkol sa nangyaring iyon kagabi. At doon na nga lamang nalaman ng aking ama na may gabay pala akong aswang.
May gabay na aswang ang anak mong si Nick.
Po? Paano naman nangyari yun? Kaya pala.
At simula nga noon ay wala nang gumagambala sa amin na kahit anumang nilalang o hindi magandang mga pangyayari. Kahit pa magpasa hanggang ngayon, ay ramdam ko pa rin na nandito pa rin yung gabay ko, na nakamasid lamang ito at nagbabantay.
Ang sarap ng mangga ha, paborito to.
Oo nga, Nay, dahil pa talaga sa pag
Kain na lahat, masarap to.
And thank you for watching. Saying the end.